Yun. Good morning, good morning. Maray na aga saindo gabos, mga kamanay, mga kasari. Kamusta ang inyong Lunes sa ngayon? Happy selling to all. Yun, pero magla-lunch time na pala. Malapit nang mag-12 ng tanghali. Yung mga kapwa ko tindero, tindera dyan, nakapagtanghalian na ba? Or yung iba ay inaantok na ba? O kaya naman yung iba ay busy na sa pag-receive ng kanilang mga deliveries. Kapag Monday, madalas madami ang deliver. Kaya busy time. Pero bago maging busy time, kailangan unahin muna natin ang ating mga sarili. Kumain po kayo on time para hindi magkakasakit. Kailangan natin ingatan ang sarili natin kasi mas malaki ang gastos kapag nagkasakit kumpara sa kinita natin. Kulang pa sa pampagamot natin kapag ka may sakit. Hindi ka na makapagbukas ng tindahan, walang kita, tapos may sakit pa. O, di ba? Kaya mga kamanay, ingatan niyo po lagi ang inyong sarili. I-share ko pala sa inyo, mga kasari, kung kamusta ang naging konsumo ng aking bagong biling ref na Condura. Nagpalit kasi ako last month, mga kamanay, ng ano, ng ref. Yung luma naming ref, hindi kasi yun inverter. Ngayon po, nagpalit kami ng refrigerator na inverter. January 29 nang dumating ang bagong ref. Yun, balik tayo, mga kamanay. January 29 nang dumating yung bagong ref. Tapos, nag-reading ng January 29. Sakto. Eksakto po sa cut-off yung paggamit ko ng ref. Kaya na-monitor ko yung konsumo ng refrigerator na inverter kung kamusta ang naging konsumo. Yon, January 29, tapos nag 1 month siya nung February 29. Kamusta kaya ang aking bill na dumating? O, di ba, mga kasari, napakagandang katanungan. Ito po yung aking mga dating bill ng kuryente. Papakita ko sa inyo.
September 30 to October 29, ayan ang aking bill. Ayan, oh, 6,358. Pagdating ng October 30 to November 30, ayan ang aking bill, 6,456. Tapos, pagdating ng December 30 to January 29, ayan, napababa ko siya ng konti, 5,800. Dapat ito talaga yung normal na konsumo ng aking kuryente. Ayan, 5,800. Nang magpalit ako ng freezer, ay ng ref, ayan, jaran, January 30 to February 29, jaran. Ayun, bumaba, mga kamanay, ang aking bill, kaya tuwang-tuwa ako. Naging 5,000 na lang siya. 5,014. O, diba, ang laki ng nabawas. Nakapag-save ako ng 800 pesos. Kaya, ang suggestion ko sa inyo, mga kamanay, mga kasari, the best talaga ho ang freezer ninyo. Ang ref at freezer ninyong gagamitin ay inverter. Talaga pong matipid siya sa kuryente. Promise, maniwala kayo. Kasi na, ano, minonitor ko talaga siya kung ano ang magiging ambag pagka nagpalit ka ng freezer tsaka ref. Yun ang naging resulta. Nakapagtipid ako ng 800 pesos. Napakalaking tulong na po yung nabawas na 800 pesos kasi madami nang mabibili ko noon sa, ano, tindahan, sa panglaman sa tindahan, or magiging budget na rin yun sa pagkain o kaya pambayad sa ibang mga bayarin. Kaya sinishare ko sa inyo, mga kasari, na the best gamitin pag bibili po kayo ng bagong ref or freezer, kailangan talagang inverter siya. Napakalaking tulong. Kaya tuwang-tuwa ako sa bill ko ngayong month na to. For the very first time, bumaba ng hanggang ano lang. Nag-bill ako ng hanggang 5,000 lang, di ba? Tsaka meron din akong ginagawang isa pa, yung freezer kong kulay white, ino-off ko rin siya. Pagdating ng 9 PM, i-off na namin siya. Tapos, i-on ko na siya mga ano na, mga kasari, mga 11 AM na ng umaga. Ang laman ng freezer kong yun na white ay purong yelo, purong tube ice. Ganon. Nakakatulong din kasi hindi naman natutunaw ng agad-agad yung tube ice nun. Pag on ko, matigas pa rin siya. Kaya ayun, shinare ko lang sa inyo, mga kasari, kung kamusta ang naging epekto sa konsumo ng aming Meralco bill kapag meron kang bagong appliances na binili para sa tindahan or nagpalit ka ng appliances. Yun. Sana nakatulong ang aking dagdag ideya, mga kasari. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you, thank you pong muli sa panunood. More blessings. God bless to all. Ingat po kayo lagi. Sa mga hindi pa rin pala nakapag-subscribe yan, just click nyo lang po ang subscribe. Hit nyo na rin, mga kamanay, ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you, thank you. God bless.